Sa simula, wala pang langit, wala pang karagatan, wala pang panahon. Tanging ang walang hanggan at ang may likha na nangangarap ng liwanag. Isang kislap at nabasag ang dilim. Naghiwalay ang liwanag at kadiliman. Umatras ang tubig at lumitaw ang lupa. Ang mga bituin ay kumalat sa kalangitan na parang mga hiyas na inihagis ng kamay ng Diyos. At ang mundo ay nabuhay. Sumimbol ang mga punong kahoy. Umagos ang mga ilog. Ang mga nilalang ay gumalaw sa dagat at himpapawid, bawat isang natatangi, bawat isang buhay. At sa isang hardin sa puso ng daigdig, nagmumuklat ang dalawang kaluluwa.
Adan, Eba, nilikhang may kagalakan, nilikhang umibig, nilikhang makisama sa Diyos sa simoy ng dapit hapon. Ngunit may isang bulong na gumapang sa halamanan, isang tanong, isang pag-aalinlangan, isang pagpili, isang kagat, at nabasag ang kawalang kasalanan. Nagsara ang mga pintuan ng hardin at ang mundo ay natutong masaktan. At kahit wala na sa Eden, nagpapatuloy ang kwento.
Lumago ang sangkatauhan. May ilan na natutong magmahal. May ilan na natutong mainggit. At sa isang palayan na binalsa ng luha, isang kapatid ang kumitil sa kanyang kapatid. At hindi nakalimot ang lupa sa dugo ni Abel. Lumaganap ang karahasan. Lumubog ang mundo sa dilim.
Ngunit may isang taong patuloy na nakikinig. Noe. Nagtayo siya ng isang malaking daong habang pinagtatawanan siya ng mundo. At nang bumuka ang langit at bumagsak ang ulang parang paggunaw, ang kanyang pananampalataya ang nagligtas sa kinabukasan. At nang bumaba ang tubig, isang bahaghari ang yumakap sa langit. Isang pangako na ang awa ay patuloy na sumasakop sa daigdig.
Lumipas ang mga henerasyon at nagtayo ang tao ng tore upang abutin ang langit. Ngunit ang pagmamataas ay naghahati sa mga puso. Nagulo ang kanilang mga wika. Nagkalat sila sa mundo.
Pagkatapos, umaakit ang lente ng kwento sa isang matandang nakatingala sa mga bituin. Abraham. Marinig niya muli ang tinig. Ikaw ang magiging ama ng maraming bansa. Ang iyong salinlahi ay magiging parang mga bituin sa langit.
At naniwala si Abram. Ang pangako'y nagpatuloy kay Isaac, kay Jacob, hanggang kay Jose, ang mapangarapin na itinakwil ng kanyang sariling mga kapatid.
Ibinenta bilang alipin. Ibinalanggo. Ngunit hindi iniwan ng Diyos sapagkat ang mga pangarap ay hindi nabibilanggo. At nang lumuhod sa harap niya ang mga kapatid na minsan ay nagtaksil, pinili ni Jose ang kapatawaran. At muling nabuo ang pamilyang minsang nabasag.
Kaya't nanatili ang pangako, isang apoy sa kadiliman, naghihintay. Ang Genesis ay hindi nagtatapos sa kasiyahan, kundi sa pag-asa. Pag-asang ang Diyos na nagsimula ng lahat ay tutuparin din ng wakas.